Di una sa Kapitolyo ang mga joint ventures nga naglambigit sa kontrobersyal nga pamilyang diskaya sa lungsod sa Alegria ug Malabuyok. Alan, aduna ba'y nakitang kalapasan sa maong proyekto ang Provincial LGU? Sa, sa uh, buot lang masiguro sa Provincial Capital nga way sabod, no? way sabit ang proyekto nga gilambigitan sa Provincial Government. gusto lang matod pa masiguro sa Cebu Provincial LGU nga nasubay ang tanan sa lagda lakip niini ang proyekto sa SBK Construction nga naka-joint venture sa St. Gerald Construction sa mga diskaya sa Milabayang administration this is just part of the due diligence work na ginawa ni Gov Pam basically dahil gusto niya na clean talaga ang Kapitolyo under her administration na whatever controversies ngayon uh, dapat malalaman ang tao kung sino bang ka-engage ng Kapitolyo. Meron bang gano'n ng mga And then, we'll, will move forward after the investigations. Sa yun in eh, bibisita ang tag-iya sa SBK Construction kang Governor Pamela Baricuatro Kabahin sa isyo sa waterworks nga nimutang sa mga lungsod sa Aligreya ug Malabuyok. Gipasabot niya nga joint project sa ilang kumpanya ug sa St. Gerard sa mga diskaya tungod kay gikinahanglan nila ang katakos nini aron mo qualify sila sa 100 million pesos nga proyekto So I went to Manila and I, I went to Pasig and visited uh, the office of the Diskaya family which is a very big sincere was a very very big company that no one would doubt and that there would be such problems this Matod sa Tagiya nga ni Altong panahon sa Bagyong Odette nagboluntaryo sila pagtabang pinagi sa paghawan sa mga agianan nga napiktuhan sa katalagman. Tungod ni gihatagan sila og recognition sa provincial government. O sa samang higayon, gitanyagan o gidapit sila sa pag apil sa project. Giklaro sa tigiya nga gitabangan sila sa St. Gerard sa technical side hangto nahuman ang proyekto sa Malabuyok. Apan, nagka-problema sila sa elektrisidad nga gikinahanglan ang intervention sa Provincial Engineering Office. Dili madeklarar nga kumplito ang proyekto hangtod marisulbar ang isyo sa electricity. Susama so, isyo nga giatubang nila nganong nalangan ang proyekto sa lungsod sa Alegria. Giklaro sa kontraktor nga andam sila makig sa provincial government kung unsay gikinahanglan sa pagpapadayon sa proyekto. Sa pikasbahin, gipadayag ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia, higpit kaayo ang ilang monitoring sa mga proyekto panahon sa administrasyon labaw sa tanan wa usab siya makaila sa mga diskaya I don't know the diskayas Okay you know very well ganina mitingog ng diskayas kanawa o kinsa ning mga puros mangayo nila kay gusto man na gud in town siya nga i-link gud ko bisag unsa nga isyu I don't know those diskayas pero naano mga pangan basahan ninyo nas likod not a single centavo came from the provincial government if we speak of the projects that are now under question. Sa sige tatao no, sa kining uh, sa SBK Construction, uh, nga mituman sila sa tanang mga proseso, Og andam sila mo comply sa unsaman nga mga requisitos nga gipangayo sa Provincial Capital. Ano mapapadayon ang ilang proyekto? Sas? Dagang salamat, Alan Domingo.